Magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating guro sa Filipino na si Ginoong Fernandez. Ako ay si Binibining Mariani S. Ligon na nag-aaral sa Negros Oriental State University sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in English. Ako ay narito upang ipresenta ang tulang pinamagatang Bayan Ko, Tumayo Ka. Nakikita mo ba ang aking nakikita? Niyanig ang mundo sa sakit na pandemya. Mula sa kaibuturan hanggang sa kaibabawan, pighati ng bayan ang aking nararamdaman. Ngayon ay panahon ng dapit hapon. Saan mang sulok ng mundo ay hinamon. Tayo'y nilugmok at hinila pababa, sinindak, tinakot, nadapa sa lupa. Sa hirap ng problema, humagulgol at humina ang mga pamilya. Hiling sa aking puso'y sana'y bumalik na ang panahon ng kasiyahang walang halong pag-aalala. Bayan ko, sabay-sabay tayong tumayo, tumango mula sa pagkayuko. At kahit pa kailangan natin dumistansya, pairalin pa rin natin ang pagkakaisa. Mahal kong bayan, ito ang ating kailangan. Ikaw at ako, tayo'y magtutulungan. Sa halip na mangamba, ay igihan natin ang pagdarasal sa Diyos at higpitan ang pagtitiwalang ito rin ay matatapos. Sa anumang hamon at problema, laging isipin ito ay kaya. Bayan ko, tumayo ka.